Hi guys, good morning. Kagising lang natin, 6:20 ng umaga. So yan guys, dito tayo sa Mang Sali. Overnight kami kagabi. Grabe, sobrang ganda ng beach guys. Same as usual. Nagbago na pala yung rate dito guys. Yung cottage pag gabi 1,000, pag umaga 500. Pero pag hindi kayo mag-cottage, may entrance na 100 pesos per head. Pag wala kayo, hindi kayo magka-cottage. Yung tent naman is 350. Meron ding 500 yung malaki. Tapos mag-i-entrance ka pag hindi ka magka-cottage. Pag mag-cottage ka, free na yung entrance. So yan guys.
So ito yung nasa sentro na cottages nila guys. Maganda to paggabi dito maligo. Grabe, sobrang puti ng buhangin. So yan guys, 1,000 yung cottages. Kasama din yung 1,000. Pwede kayong mag cottage dyan. Maganda to pag beach party or kids party, may mag-birthday. Grabe, sobrang perfect. Sobrang ganda ng paligid. Yung tubig, sobrang kalmado ng lugar, yan. Sobrang puti ng buhangin at saka sobrang pino. Diyan guys, yung yan slide is may bayad 50 per hour. So yan, sobrang sarap maligo dyan, mag-overnight. Ganda talaga dito pag mag-overnight sa Mang Sali. Perfect. At kahit morning, pag gising mo, sobrang ganda rin maligo. Yan, napaka-presko ng hangin. Mala-Boracay yung datingan dito guys. Sobrang virgin ng dagat na to. Yan, ito yung beauty ng Sulu na hindi pa na-rediscover. At ngayon, na-rediscover na naman ng ibang tao kasi marami nang pumupunta.
2,000 years later.
So ayan guys, ito yung nightlife ng Mang Sali Beach. Magkatabi lang to sa Tanduh Beach. Ayan. Sobrang cool ng places natin guys paggabi. Daming naliligo dito paggabi. Sobrang ganda ng mga lights. Nakaka-relax. Kaso lang walang signal dito. Perfect to kasi walang signal. Maganda kasi magbanding-banding na walang signal para walang cellphone. Na tawag-tawag. May mga KJ kasi nasa paliguan, tawag-tawag ito, free kayo lahat. Yan guys, may baon kami.
Hot sauce. Hot sauce, malara.